Ayan mga idol, ganito dito sa amin, oh. Pagka nag high tide, super high tide, pumapasok yung tubig dagat. Ayan, kawawa yung aming okra, kalamunggay. Malapit lang kasi kami dito sa dagat. Ayan, tingnan nyo yung apakan namin. Naabot na rin, oh. Dito, pati dun. Ito naman yung tulay namin. Lubog na sa dagat. <laughs> Ayun, yung ano, yung kainan ng baboy. Grabe dito sa amin pagka ganito, pagka super high tide. <laughs> Sabi na mo, nakabutas. <laughs> Pati yung daungan namin dito, oh. Parang sapa na daw, sabi. Ha? Lagi. Ayan yung sampayan namin ng mga lambat. Inabot na rin. Saka yung daungan namin, oh. Tingnan mo, yung mga bangka, baon na. Ayan, oh. Sobrang, sobrang high tide. Uy. Oh. Ayan, nakapasok na raw yung tubig dagat sa bahay nila. Ayan, sabi niya. Ay, kaya nakabota na siya. Grabe dito. Yung niyog, kung nakita niyo yung niyog, ayan, labas na yung ano niya. <laughs> Yung aso daw niya hindi nakadaan dahil malalim yung tubig. Ayan, ayan, oh. Oh. Yee. <laughs> Grabe dito, ayan, oh, lubog na yung, baon na yung ano, mga bangka namin. Ano, pati yun doon, oh, yung bangka na yun. Wala na. Wasak na yung ano niya.
Kung nakita nyo pati yung ano, yung niyog, labas na yung mga ano niya, oh, yung mga kaugat-ugatan niya. Oh. <laughs> Ha? Tan-aw, dagkong baod. Ayan, oh, laki, oh. Pero normal lang itong mga ganitong ano, alon dito sa amin. Normal lang to sa amin. Oo.
Labo ni abrihan ko yan, kami na doon. Balik sa tubig, gabalihay sa kunas. Hindi.
Mamaya naman, pagkababa ng tubig, pagka super high tide, ang bawi naman ito ay ano, super low tide naman. Kaya mamaya, yung hibasan mamaya talagang hanggang dun sa pinakadulo. Pwede kang pumunta dun sa pinakagilid. Yung mga bangka doon, no? Ayan, oh, laki, oh. Yun. Wala na yung bangka na isa ito eh. Hinahampas na pala to ng ano, ng alon. Ayan, oh. Hilain natin to. Kawawa naman yung may-ari nito pagka na, ito, oh, pati ito. Ayun. Ano? Ay, ito yung may-ari ng bangka niya. Buti na lang dumating. Ha?
Kaniya buntag diri, wala pa. Hinahinayan ng pagbira.